Ma, giniginaw po ko.
Ay, naku, napakainit mo. Sandali, pupunasan kita.
Mm.
Oh, konti na lang. Inumin mo muna tong gamot mo.
Ayoko po.
Eh, naku, anak. Hindi pwede. Eh, baka magtuloy-tuloy yan. May pasok ka pa naman bukas.
Ayoko pong pumasok.
Eh, hindi mo ba kaya? O siya, sige. Magpahinga ka na lang muna dyan.
Mama, hindi po ako makatulog.
Nilalamig ka pa rin ba? Gusto mo lang magpayakap eh. Hmm. Tulog na, mahal ko. Hmm.
Mama, bili niyo po ako ng ice cream.
Ice cream? Eh, naku, sakto lang tong pera kong pambili ng kailangan. Eh, pero sige, basta para sa baby ko, bibili tayo.
Yay! Thank you po, Mama.
Ice cream nga po.
Mmm, sarap-sarap talaga ng ice cream. The best ka po talaga.
<laughs> You're welcome, anak. Basta para sa'yo. <laughs>
Gusto ko po ng chicken, spaghetti at fries, Mama.
Napakadami naman ata nun, anak. Baka mamaya isuka mo lang yan, ha? Sigurado ka bang mauubos mo?
Siyempre naman po. Gutom na gutom na ako. Ang layo po kaya ng nilakad natin.
Ay, anong malayo? Eh, sa palengke lang naman tayo umikot.
Kaya nga po, malayo.
<laughs> Oo na, malayo na. O siya, umupo ka na muna doon at o-order lang ako.
Apa.
Yes, ma'am. May I take your orders, please?
Ay, pa-order nga po ng spaghetti, fries, at dalawa pong chicken.
Okay. Mhm. That's it, ma'am?
Ay, hala. Eh, kulang na pala yung pera ko. Eh, ah, kuya, isa na lang po palang chicken.
Mm. Okay, so repeat ko lang po, ma'am. Isang chicken, spaghetti, and fries po.
Ay, yes po.
Okay po.
Mama, ano po kakainin niyo?
Eh, hindi na anak. Busog pa naman ako.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Happy birthday
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Happy birthday to you!
<laughs> Eh, nag-abala pa kayo.
Siyempre naman, Ma.
Hindi namin pwedeng palagpasin ang birthday mo, no? Ang birthday ng the best mama in the world!
Sus! Si ate nang bobola pa.
At kayo naman ang the best anak in the world.
Ma, oh, regalo ko sa'yo.
Ano naman to?
Basta, Ma, buksan mo na lang.
Kumot.
Naalala mo nung bata pa ako, Ma? Niyayakap mo ko tuwing nilalamig ako.
Oh, ate, ano namang connect nun?
Para ako agad ang maiisip ni Mama pag ginagamit niya tong kumot.
Uy, ang corny mo dyan, ate, ah. <laughs>
Oh, ayan. Kumain na kayo mga anak.
Ma, sumabay ka na sa amin.
Oo nga, Ma. O ito, kumain ka na rin.
Eto, Ma, oh, dali na. Ako nang bahala dyan.
Hindi na. <coughs> Kumain na muna kayo dyan. Pupunta lang ako ng kusina. Eh, masakit din ang ulo ko eh.
Ay, naku, mama naman talaga, oh. Napakasipag. Kaya siguro masakit ang ulo mo at lagi kang pagod.
Kanino pa ba tayo magmamana? <laughs>
<laughs> Si ate, oh. Akin na nga lang yan. Ayan, oh.
Tumigil ka nga. Inubos mo na yung ulam mo. Oh.
Pahingi pa ako. Ito naman, eh.
Uy, ano yun?
Oh.
Ma? Ano nangyari dyan? Tingnan mo nga.
Ma? Ma? Eh, ano nang... Ma! Ate, si Mama! Ma, gumising ka, Ma! Ma!
Doc, ano pong kondisyon ni Mama?
Miss Gonzales?
Yes, Doc.
Ah, pasalamat na lang tayo dahil hindi nabagok ang ulo ni nanay nung bumagsak siya. Pero may mas malaking bagay tayong dapat pagtuunan ng pansin.
Ano po yun, Doc?
Well, we've made a series of tests sa pasyente at tatapatin na kita. Ang nangyari sa mama mo ay sintomas lang ng mas malalang karamdaman.
What do you mean, Doc?
Tinest namin ang dugo niya. Lumabas na marami ang abnormal white blood cells niya at meron na ring blast cells o immature cells sa peripheral bloodstream niya. Kaya nagduda na kami. Para makasiguro, dinala na namin siya sa hematologist para kumuha ng samples sa bone marrow niya. And unfortunately, tama ang suspetsya namin.
At huwag kayong mabibigla. Your mom has an acute myeloid leukemia.
Kumusta si Mama?
Ganun pa rin. Hindi kumakain. Palaging masakit ang ulo.
Sige, ako nang bahala. Ma, pinagluto kita ng paborito mong tinola. Kain na.
Ayokong kumain.
Ma, hindi makakatulong sa kalagayan mo yan. Iinom ka pa ng gamot.
Hindi naman na ako gagaling.
Ma naman. Di ba usapan natin? Walang susuko. Gagaling ka. Di ba sinabi ko sa'yong hahanap tayo ng paraan?
Hayaan niyo na ako, mga anak. Ayokong makita na nahihirapan kayo dahil sa akin. Ayoko nang maging pabigat.
Ma, huwag mong isipin yan. Kailanman ay hindi ka pabigat. Gagaling ka, okay?
Ang laki-laki mo na. Lumaki pa kayong may mabuting puso.
Dahil ikaw ang mama namin. Pinalaki mo kami ng maayos. At nagpapasalamat kami sa'yo dahil doon.
Eh, sigurado akong magiging mabait din ang mga magiging apo ko.
Siyempre naman, Ma. Dahil aalalayan mo kami sa pagpapalaki sa kanila.
Eh, kung maaabutan ko pa sila.
Sa tuwing nakikita ko si Mama na nahihirapan, nasasaktan ako. Sana ako na lang. Sana ako na lang yung nasa sitwasyon ni Mama. Kasi habang tumatagal, lumalala ng lumalala ang kondisyon niya. Sa bawat oras na dumadaan, kitang-kita ko kung gaano siya nahihirapan. Lia, bakit tayo pinahihirapan ng ganito? May ginawa ba tayong masama para danasin ng ganito? Galit ba ang Diyos sa atin?
Ate, alam ng Diyos na naging tapat tayo sa Kanya. Masakit man pero siguro, dapat ihanda din natin ang sarili natin. Dahil baka ito na yung... Ito na talaga yung nakatakda.
Ihanda saan? Lia, yan ba yung iniisip mo? Na mamamatay na ang nanay natin, ganun ba?
Hindi naman, ate. Ate, gusto ko rin gumaling si Mama pero sa papaanong paraan?
Y- yung chemotherapy, yun yung paraan.
Ate, sinabi ni Doc na sugal ang chemotherapy. At sa nakikita natin pareho, unti-unting pinapatay ng chemotherapy si Mama.
Kaya wala na tayong gagawin? Ha? Ganun ba ang gusto mo? Kung namomroblema ka sa gastos, sige ako na! Ako na nga ako sa gastusin, gumaling lang si Mama!
<laughs> Ate! Ate, hindi naman ito tungkol sa pera eh. Akala mo ba? Gusto ko yung nangyayari kay Mama? Ha? Ate, hindi. Tingnan mo. Hindi mo pa talaga nakikita na nahihirapan na si Mama.
Salamat, Iha. Sino naman ang dinadalaw mo?
Po?
May kapamilya ka ba dito?
Ah, uh, opo. Yung mama ko po.
Anong sakit niya?
Cancer. May cancer po siya.
Yung asawa ko, may breast cancer. Akala ko gagaling na siya. Pero hindi pala. Kahit gustong-gusto niyang lumaban, bumigay naman ang kanyang katawan. Kaya ang sabi ko, kung nahihirapan na siya, eh magpahinga na. Maiintindihan ko naman. Mahihirapan, pero kakayanin. Ganun naman ang nagmamahal, di ba? Nagpaparaya. Hindi natin pwedeng ipilit ang mga bagay ayon sa ating kagustuhan.
Ate! Ate! Si Mama!
Ano nangyari kay Mama?
Anak ko.
Ma, nandito na ako. Binili ko yung manok na gusto mo.
Mm-hmm.
Ma? Pagod ka na ba?
Oo.
Ate! Ate!
Ma, sorry kung naging makasarili ako. Hindi ko na isaalang-alang ang nararamdaman mo.
Mama! Mama!
Uh, pa- patawarin niyo ko, mga anak ko. Kung hanggang dito na lang ako.
Pagod na si Mama. Pero tandaan niyo na masaya akong lilisanin ang mundong ito dahil alam ko na kaya na ninyo.
Dear Love, hindi ko malilimutan ang huling beses na hinawakan ni Mama ang aking kamay. Mahigpit, mainit, puno ng pagmamahal. Hanggang sa bigla na lang nawala ng lakas ang kanyang kapit. Hudyat na yun na ang huling pagkakataon namin siyang makakapiling. Walang kasing sakit. Ma, kung nasan ka man ngayon, sana alam mo na lagi naming tatanawin na malaking utang na loob sa inyo ang pagpapalaki niyo sa amin. Naibaon niyo po sana sa inyong pagpanaw ang pagmamahal naming nag-uumapaw. Walang hanggang pasasalamat, Ma. Mahal na mahal ka namin. Hanggang sa muli.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>